Okay. Alright. Alright. Ayos na. Magandang hapon po sa lahat. Alright, this is ERGEM VLOG. Guys, so hindi man ako eksperto, hindi ako talagang magaling na mekaniko dahil ako ay isang siraniko. <laughs> Joke lang. So, ang condition tong sasakyan na to is lagi daw siyang nakapreno. So, guys, common na to siya. Common na tong sakit sa kapag ka lagi nakapreno, ibig kong sabihin is lagi naka-brake light. Alright? So, lagi siyang naka-brake light. Bakit lagi naka-brake light? Kasi, pansinin nyo ha, aapakan ko tong preno. Ito. Sinyador yun eh. So, matic to siya, isang Hyundai i10. So, aapakan tong preno. Okay. So, mapapansin niyo yan. Ayan. Ang layo ng gap niya. Oh. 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 Dapat pag apak mo ng preno, isa ka lang siya iilaw. Balik mo, dapat nakaipit na to siya. Naiipit niya na yung kulay puti. So, ang gagawin natin dyan, i-adjust natin to. Tingin ko dito is nagpalit to ng brake light. So, yung nagpalit, hindi siguro napansin, hindi gaano nahigpitan. So, i-adjust lang tong tornilyo sa itaas para ibababa siya. Para hindi siya lagi nakapreno. Kasi pag lagi nakapreno, aksayado sa battery yun guys. Tsaka mabilis masunog yung terminal nung paglalagyan ng bulb, light bulb, okay? So, ganun lang, i-adjust muna natin to. Mapapansin nyo mamaya, tukod na yan. Okay? Wait lang.
A few moments later.
Tayo ng 14. Ito, luluwagan natin. So, oops, luwag. Luwagan natin. Ayan, luluwagan natin yan siya guys. Ganyan na siya guys. Tapos ikot-ikot natin. Tanggalin muna natin tong kanyang socket. Alright. Okay. Tapos, luwagan natin. Okay. So, kailangan tutukod siya dyan. Ayan. Kita ba? Pasensya na kayo. Mumurahin ang cellphone natin. Ayan. Isa pa.
Yan. Sige. Oh, okay. Oh, ganyan dapat. Oh, yan yung magsiswitch dyan. Kulang lang sa adjust yung nagawa. Yan. So, syempre madalian ata yung gawa, porsyentuhan, kaya madalian. Kaya ganyan. Okay. Kinandikit pa natin ng konti. Isa pa. Isa pa. Isa po. Okay. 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 Ah, hirap ba? Okay. Abot na dito. Alright, lagay natin ang socket. Yan, align natin. Pwede na yan. Tapos, saka natin higpitan yan. Yan. Higpitan natin yan. Kasi yan yung lock niya, guys. Okay na. Kung masyadong higpit, baka yan ay masira. Okay. So, dapat ganyan ang preno natin. Check natin sa labas, ha. Check natin kung nagpreno na. Kasi kapag sa iba kayo nagpagawa ng ganito, ay matik 500 na yan ang labor. Conforme pa kung sisiraan pa ng mechanic or electrician yung inyong sasakyan, hahanapan ng sira kahit walang sira. Right? Basic lang to, guys. Check natin ulit sa labas. Wait lang.
Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no, never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
Okay. Alright. Okay. Alright. Ayos na.